Matapos ang ginawang sinasabing pagkakanulo ng Administrasyong Marcos Junior kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, ay naniniwala ang isang political analyst na wala nang makikita pa ang taong bayan na mabuti sa kasalukuyang gobyerno. Narito ang balita ni Virgil Parba.
Na palagay ko wala na makikita magmabuti pang gagawin ang taong bayan dito sa mga uh, sakim na sakim at uh, sabik na sabik sa kapangyarihan.
Matapang ang naging pahayag ng political analyst na si Adolfo Ka Ado Paglinawan kaugnay ng naging hakbang ng Administrasyong Marcos Junior na isuko si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C kahit pa nga wala na itong jurisdiksyon sa Pilipinas dahil matagal na tayong hindi miyembro nito. Aniya, sa aksyong ito, ipinakita lamang ng kasalukuyang pamahalaan na wala itong kaluluwa. Sa kabila ng mga batikos, isang bagay umano ang matagumpay na nagawa ng Marcos Araneta Romualdez Camp.
I think the Marcos, the Aranetas and the Romualdezes have succeeded in organizing the people against them.
Sa gitna ng iligal na pag-aresto at pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C sa The Hague, Netherlands, kaliwa't kanang prayer vigil ang inilulunsad ng kanyang mga taga-suporta sa iba't ibang bahagi ng bansa upang ipanawagan ang hustisya. Dahil dito, hindi na rin anya katakataka kung magresulta ito sa sunod-sunod na pagbibitiw sa loob ng administrasyon, kabilang na ang mga nasa hanay ng kapulisan at militar.
No? Nagkulak, nagko-collapse na ang cabinet ni Marcos eh. At uh, hindi na ako nagugulat kung uh, magkaroon man ng mga mass resignation sa gobyerno, sa kapulisan, o di kaya ay sa militar, hindi na ako nagugulat niyan.
Matapos ang pag-aresto kay Duterte, lumalabas sa social media ang mga pahayag ng ilang men in uniform na nagsasabing sila ay magbibitiw sa tungkulin. Sa pananaw ni Ka Ado, hindi raw ito isang biglaang pangyayari. Matagal na umanong pinagplanuhan ng administrasyon ang naging hakbang laban kay Duterte.
Ang eksaktong quotation, balikan niyo yung press con, analyze niyo. Ano sabi niya? Noong six thirty, sinabi niya na kay Remulla, let's put our plans into place. So may bitag nang nakahanda. Suspecha ko, bago pa man umalis si Duterte papuntang Hong Kong, matagal nang may plano. Talagang yung timing na lamang ang hinihintay.
Samantala, dahil sa ginawang hakbang ng administrasyon laban sa dating Pangulo, naniniwala si Ka Ado na mas lalo nitong pinahina ang tsansa ng Administrasyong Marcos na makasungkit ng mga pwesto sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Virgil Parba, S M N I News.